Hello guys! Welcome to our channel. May ipapakita lang ako sa inyo ngayon guys na eh, maybe you have this in your home. Eh, ito ay isang eh, bawas trabaho, lalo na sa eh, pagkatapos ng kumain, mag-jack in poy kung sinong maghugas ng plato. So, meron kami dito sa bahay. So, nababawasan yung trabaho ko kasi ginagamit ko siya sa paghugas ng mga eh, plato at saka lahat, mga dishwashing lahat. So, ito po siya guys. Ipapakita ko po sa inyo ang aming dishwashing machine. Yan. So, nawas na po ito guys. Yan. Wash na po siya. Linis ang linis. Sobrang linis na. Yan. Yan. Automatic siya. Mag-dry. Yan. Dry, dry, dry. At ito ang sa taas, yung mga baso, eh, yung mga mug para sa coffee. Yan. So, sobrang linis niya. So, iwawas ko siya ng seventy eh, degrees. Yan. seventy degrees. Sobrang init. So, yan. So, kintab-kintab niya. Kintab-kintab niya, guys. Yan. So, para may uh, maraming time kayong magdot-dot ng Y T, ng YouTube, para hindi na mag-ano yung mga hugasan. So, maglagay kayo ng ganito sa bahay. Yan. So, naliles yung ano ko guys, trabaho after after mag uh, kumain. So, lagay ko siya dyan. Hindi naman araw-araw ginagamit kasi <laughs> dalawa, ano lang kami dito, tatlo sa bahay. So, every, every week, once a week lang. Parang once a week lang siya. Hindi, hindi ko siya gagamitin. Hindi namin siya gagamitin hanggang hindi maano mapuno yung uh, machine. Kasi ano din siya sa kuryente at saka sa tubig. So, yan. Inano, in, inano namin siya eh, gagamitin pag uh, puno na. So, ubos lahat ang plato, ubos lahat ang kutsara, ubos lahat ang baso. So, lagay dyan. On ang machine.
Yan. Tapos na siya, nawas na po yan siya. Sobrang ano niya, kintab. Yan. At saka automatic siyang mag-dry. So, hindi ka na gagamit ng ano, hindi ka na mag, uh, mag-use ng time para i-dry siya kasi automatic na siyang mag-dry. So, sa may mga ganito sa bahay, so, makales talaga sa ano, sa trabaho. Kasi, pag, uh, lalo na pag, ano, pagkatapos ng kumain, mag-jack in po kung sinong maghugas ng plato, ganyan. So, mas ano siya, eh, eh, ano siya, gamit talaga siya, guys. So, yan. Flex ko lang kasi mas ano siya, uh, maka ano talaga sa trabaho natin, maka-less tayo ng time. So, yan ang aming dishwashing machine. So, i-ano ko po siya, i ilagay ko na po siya sa mga uh, lagayan. So, yan guys. So, yan. Yung kutsara, kintab na kintab. Gagamit ka, gagamit ka lang po ng ano, ng uh, dishwashing, uh, ano bang tawag nito? Yung dishwashing tubs. Tapos dito ilagay, dyan. Lagay siya dyan. So, yan na ang ano niya. Yung pangtanggal ng mga dumi. Yan. So, yan po siya guys, ang aming dishwashing machine. Yan. So, i-ano lang siya dito. Iwan ko sa inyo kung meron kayo. Ganito lang siya. So, i-set ko siya ng seventy degrees. Yan. seventy degrees. Tapos, dito i-on. Yan. At saka, dito siya. Yan. Tapos, automatic. Pareho kasi itong ano namin, yung dishwashing machine namin at saka itong oven namin pareho. Yan. Pareho ang brand. Yan. Yan ang oven namin. Yan, pareho. Yan siya. Pareho sila ng brand. Yan. Iwan ko kung anong. Tagal na kasi to. Nung hindi pa ako dumating dito, ano kasi ako dito, nine years na. So, sabi ng asawa ko, hindi daw niya ginagamit itong mga machine niya. Hindi kasi siya nagluluto. Hindi siya, siya lang mag-isa. So, hindi niya ginagamit. So, nung dumating ako dito, gamit na lahat yung mga ano niya. Yung oven niya. Yan. Ito, dishwashing, micro, microwave, yan. Gamit na. So, yan siya guys, ang aming dishwashing. So, ilabas ko na po itong mga pinggan at saka, at saka itong mga baso, kutsara, lahat. Kasi ilagay ko po, ilagay ko na po sila sa um, kanilang mga lagayan. So, yan siya guys, mainit. At saka hindi na kailangang i-dry kasi dry na siya. Yan na. No, ang kintab-kintab, sobra. Yan. Sobrang kintab niya. So, kailangan Ko na siyang ilagay sa kanilang mga lagayan. Guys. Kasi, pero yung mga ano guys, yung mga kaserola, mga uh, pan, hindi ko inano dito. Uh, hindi ko nilagay dito, uh, hinugasan dito kasi pwede, pwede man siya, pero ano, gusto ko yung kuskusin ko talaga kasi mas lalo, ma, lalo na pag uh, may mga ano, dikit-dikit na mga ano sa pagluto, hindi siya ma matanggal. Kaya hindi ko siya winawas dito, yung mga ano lang, plato, kutsara, kasi mas importante siyang dito i-ano cook, lalo na yung mga kutsara, baso, kasi sobrang init niya, seventy degrees. Kaya mas maganda siyang iwas dito para makook siya ng mabuti. Yan guys. Yung mga kaserola at saka mga pan, inano ko siya, uh, manual ko siyang iwas. Kasi kuskusin ko talaga ng kuskusin para, para din kumintab. Yan. Ayan. No? Mga kutsara, dry na siya. Automatic siya dry. Automatic siya dry. Hindi na kailangan punasan. Kasi dry na siya. Ayan, sobrang dami. <laughs> Kasi ubos ang kutsara, ubos ang ano, plato. Kung wala nang gagamitin, saka na i-on yung machine. Kasi hindi, hindi pwedeng i-on ng machine na kunti lang. Kasi ano din sa kuryente. Kaya mahal pa naman ang kuryente dito. Ayan, sobrang kintab niya. Ah, automatic siyang mag-dry. Magandang ano siya, magandang system.
Ayan. Sobra kasi ng init. seventy degrees. Kaya tanggal ang mga mikrobyo. Yan. Tanggal ang mga mikrobyo. Yan siya ang sa loob. Ito ang sa loob. Inano lang ito ng asawa ko. Lilinisin pag uh, hindi naman ano lang, mga dalawang beses sa isang taon. Dalawang beses o isang beses. Kasi kailangan din siyang linisin ang loob kasi yung mga yung mga ano, yung may mga ano kasi na mga kunti-kunting mga pagka, ay yung ano na naiwan dito kasi lahat. So kailangan siyang i-open itong ano niya tapos linisan. Pero gagamit din kami ng ano, ng pangtanggal ng mga uh, ano bang tawag niyan, yung mga para hindi mag hindi mag uh, mag uh, ano bang tawag niyan, para hindi mag uh, bara yung uh, ano niya, eh, daluyan ng tubig or something ganyan. So may ginagamit kami special na products din para hindi masyadong mag-ano ang kalk. Ano ba yung kalk? Uh, kaya, kaya. So yan siya guys. Great, great help talaga sa akin kasi sobrang busy ko kasi. So, at saka pagkatapos ay lilinisin ko talaga siya kasi ano, para kailangan siyang i-dry din para hindi mag, mag ano yung moist, mag-moist yung machine. Kaya sobrang linis. So yan siya guys. I-ano ko na itong mga eh, nahugasan. Yan. Ilagay ko na siya sa lagayan. Yan. Yan, lagayan. Dito, mga baso, kutsara, dito. Yan. Yan, yan. So, yan po guys. Ang aking tagahugas ng plato. Bye-bye. So, ito siya guys. Tapos na siyang na-wash. Uh, kintab na kintab na siya. Yan, tingnan ninyo guys. Automatic siyang mag-dry. Yan. So, Tapos na siya at sobrang kintab. Yan. So, sobrang uh, laking tulong talaga. Lalo na sa ating mga busy palagi. So, ito ang solusyon guys. Malaking tulong talaga ito sa akin. Kasi sa dami ng hugasan, hindi na ako mag ano, mag hand wash dito na sa machine. So, yan siya guys. Sobrang kintab yan. Yan. So, thank you for watching guys. Bye-bye.